<clears throat> Hello guys, good morning. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. At meron na naman tayo ditong i-repair, subukang i-repair na board. Pamilyar naman siguro sa inyo guys ang board na ito. At ito ay kupil. Kupil ito guys. Testingin natin na ang error. Ang error nito, error nito sabi ng technician, kadadala lang nito guys, uh, P four. Yan, subukan natin kung P four. Tingnan natin ha. <clears throat> Tingnan natin kung P four error ito. W, yellow. Tingnan natin kung P four ba talaga. Shout out sa ating lahat, sa ating mga tropang mga ngalikot. Yan. Marami ating mga tropa na nag-ano, nagsiswimming. Ingat guys sa pagligo, mainit. Ayan. Yan. Tingnan natin ha. Ay, wala pa pala tayo reactor. Wait lang. Ah, uh, wait lang ha, lagyan ko muna ng reactor. Reactor. Lagay tayo ng reactor. Nasaan ba yung aking panglagay ng reactor? Ay, ito. Wait lang guys. Ah. Ah. Yun. Din, sino po ito? Wait lang. Teka lang ah. Hello.
Hello, sir?
Yes po.
Ah, sir, kasi ano po, akala po namin papadeliver siya ng nakakotse.
Hmm. Ah, hindi po. Naka, nakaano lang yan, sir. Naka-motor lang po.
Oo, ayun nga eh. Bali na natatakot din kasi kami. Baka pagdating dito, sir, magkaroon siya ng mga problema.
Ah, hindi naman po, sir. Hindi, ma, mara, matagal na rin po namin ginawa, sir, yan na ano, na dineliver, nakamotor. Okay naman siya.
Kasi natatakot si misis, ah, siya kasi yung talagang mag-aano nito.
Hmm.
Ngayon, natatakot na ito dito. Ngayon tanong ko sa kanya kung okay lang ba na kung by car na lang sana, ah, magiging okay sa amin. Pwede ba ano, um, ibang transpo na lang yung gamitin para kahit pa paano may tuloy pa rin yung pagbili?
Naku, nakaalis na po sir eh. Kanina pa po eh. Tis-, ano naman sir yan? Ah, kahit pagdating dyan, pwede nyo naman po testingin kaagad yan. Wala naman po tayong problema.
Kasi ang natatakot mamaya, di ba, ano, magkaroon siya ng problema tapos hindi agad lumabas.
Ah, kumakalog-kalog, ganon. Parang kumakalog siya
Oo.
pag deliver. Sa, sa amin naman po, ah, medyo matagal na rin po namin ginagawa yan.
Opo.
Awa ng Diyos naman, wala namang nangyaring problema.
Ano pa?
Matagal na rin po kasi kaming ano sir, nagtatranspo na ganyan. Window type din. At uh, wala rin naman pong nangyayaring ano, aberya. Ayan, meron na tayong display. Tingnan natin to ha, kung gagana. Tingnan natin to. Yan, antay tayo guys. Ano na ito oh, uh, naka eighteen tayo, eighteen. Antayin natin kung mag P four. Yan, normal naman ang kanyang blink. Antayin natin. Antay tayo. Yung L E D niya guys, nag-blink na. Yan oh, yung ilaw na yan, error na yan. Yan, ay ay. Yan oh. Blink. Error yan. Antayin natin yung error niya. Antayin natin. P four. Kung magpi-P four siya. Ang tagal mag-error. Tagal maglabas ng error yung ating board. Yan, antay-antay lang tayo. Oh, P four. P four error. Ayan. P four. Yan. Nakita na natin yung error. Eh, subukan natin i, ano. Subukan natin i-repair ito. <clears throat> Alam naman natin guys ang P four may kinalaman sa ano yan. Check natin yung compressor, I P M. Kasi nakalagay dyan compressor eh sa error niya, error. Yan, tingnan natin ha.
Yan, tingnan natin to kung makaya ng ating powers ang P four na to. Yan. Mahirap mag-repair. Ang P four error, mag-umpisa tayo dito sa ano, sa I P M. I-check natin yung I P M. Bakit siya nag-P four? Yan, good naman. Naturo na natin to guys, paano i-check ang I P M. Hindi makita ah. Yan. Tapos ang sunod guys, i-check natin yung S M D. Good naman ang ating I P M. Yan, i-check natin to. Dapat mega ohms ang marireading natin dito sa mga S M D niya. I-check nyo to maigi. Yan. Magpi-P four to pagka sira ang S M D natin, capacitor. Tapos yung ating mga resistor guys, importante to. I-check natin to isa-isa. Pare-pareho ang ano nito guys, ang ang error nito. Ang error, ang value. Ayan oh. Oh, pareho yan. two point eight. Ano to? Okay, two point eight. Tsagain nyo na lang guys ang ano. Tsagain nyo na lang yung pag-check sa mga resistor kasi importante talaga yan. Yan. At ayan. Okay, pare-pareho naman to sila guys ang value nito. Ang value talaga nito three point three. To, pero ang lalabas lang nito pag i-test nyo two point eight. Yan. Tapos good naman, good naman lahat ito eh. Ito dito good na check ko to. Dito naman guys, i-check nyo lahat to. Dito yung mga resistor. Ito naman, pare-pareho ng value. one zero one. Yan. one hundred. Yan. one hundred. Tapos ito, pare-pareho to guys. Ayan, ito guys, oh, may nakita ako. Meron siyang four point one mega ohms. Ibig sabihin, open ang kanyang resistor.
Ayan, one zero one. Ayan, kita nyo guys, ito oh. Ayan na, tingnan nyo itong isa. Ayan. P four error, ito oh. Meron tayong pangatlong resistor. Pangatlong resistor to. Ito, ito, ito. Yan, focus naman natin eh. Kita naman yan. Kita naman natin mga tropa yan. At hindi naman malabo ang mata. Yan. Ito guys, ito. Yan. Ang value nito, one zero one. one hundred ohms. O, tingnan yung value niya. Yan. Ah, labo ah. Ito nga. Hindi makikita. Medyo malayo. Yan, taas natin konti. Yan. Dito yan oh, nakalagay. Yan. Kita pa yung tester natin. Ito makita. P four error. Ayan. Yan. Ayan, ito oh. Yan, kitang-kita na yan ha. Itong one hundred ohms. Ayan, nag-reading na siya ng four point one mega ohms. Yan. Ibig sabihin, open na siya guys. Yan. Itong pangatlo na to. Ayan oh. Di makita sa ating YouTube. Yan, dito oh. Ito sa, meron kasi akong channel guys sa YouTube. Yan, ito, ito guys oh. Tingnan niyo oh. Ayan, ayan oh, four point one mega ohms yan. Ito may problema. Yan, palitan ko muna yan ha. Medyo mahaba ang ating video eh. Yan. I-ano ko muna yan, eh, palitan. Tanggalin ko muna yung ano guys, resistor. Pangatlo yung bumigay. Ito. Shout out pala sa nagdala nito. Yung ating tropa din na mm, nagtiwala sa atin. Sa mga di pa naka-subscribe dyan, baka naman subscribe naman ang ating channel guys, para updated kayo sa ating repair. Yan. Mga tayo guys, pareho din na board. Kahuyin natin to dito oh. Ngahoy tayo, pare-pareho naman ito guys. Parehong value. Pareho din na ano, uh, <clears throat> pareho din yung ating ipapalit na parts. Kailangan pareho din yung bubunutin natin. Yan.
Tulad nga ng sabi ko guys, kahit gaano kagaling ang technician, kung wala namang pamalit na pyesa, hindi niya rin magagawa. Kailangan mag-ipon ng parts. Tulad ng mga ganito guys. Tsaka palinawan ng mata ito guys, maliit na ng pyesa. Para na itong kuto. Sobrang liit na ng parts. Yan, masakit na sa mata. Ayan. Natin to. Tingnan ko muna to kung kailangan kasi mahinang ng maayos ito eh. Pag di mo nahinang ng maayos ito, mag-i-error din to. Kailangan madikit mo siya ng maayos. Yan. Tingnan natin na. Tingnan ko muna kung dumikit. Tingnan ko muna sa ating mahiwagang bolang kristal. Tingin tayo kung dumikit to. Tapos testirin ko ulit. Ito yung pinalitan ko guys. Hindi yan sunog ha. Medyo maitim lang. Maitim lang yung aking nakuha. Ito. Yan mga number niya guys oh. Yan. Pare-pareho yan. Yan oh, mga number niya oh. Yan, mga one hundred ohms yan. Yan. Lahat yan pareho. Yan, dumikit naman guys. Awa ng Diyos naman. At ito, testerin ko ulit to. Ayan, one hundred na siya guys. Sakto oh. Oh, tingnan nyo guys oh. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo yung value nito. Oh, ito pa rin yan ha. Oh. Ayan, one hundred one. Kanina, nasa ano to, one, oh, four, four mega ohms. O, tingnan nyo to ha. Oh. Yan oh. Oh, one hundred one. Sakto guys. Oh, ito. Pakita natin sa ating mga ano, ka-YouTubers. Ayan, tingnan nyo guys. Tingnan nyo yung value nito guys oh. Ito pa rin yung ano. Oh, yan ha. Kita ba? Medyo masikip lang guys. No, tingnan mo, testirin ko lang ito oh. Ito yung pinalitan ko na nag four mega ohms. Ayan oh. Yan, one hundred ohms na lang siya.
Okay. At subukan natin testingin uli guys. Ah, na napalitan na natin yung resistor niya. Yan. Subok tayo ulit kung makachamba. Ang mamachambahan na naman natin to guys. Yan. Yan.